May kaso na naman ang actress-vlogger na si Toni Fowler. At ngayon, hindi sa hukuman nakahain ang reklamo kundi sa Cybercrime Division na ng N B I. Ayon sa grupong Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas Incorporated, cyber libel case ang sinampa laban kay Fowler.
Hindi ito yung unang kaso na final natin, yung tinatawag na Article two oh one in relation to cybercrime doon po sa Pasay. Ang kinasong final natin is cyber libel.
Nag-ugat ang kaso matapos ang pahayag ni Fowler sa social media laban sa mga opisyal ng K S M B P I. Tinawag kasi nitong matatanda at sinungaling ang mga opisyal ng grupo matapos silang sampahan ng kasong kriminal ang internet icon. Kaya bilang sagot sa patutsada ni Fowler, cyber libel suit ang inihain ng K S M B P I.
Actually, ang defense niya, malabo na yung mata, iba na yung sexual organ sa sex toy. So that's why we are filing a cyber, cyber libel case against Miss Fowler here sa N B I. Ang gagawin naman ng N B I is to investigate muna kung may sapat na ebidensya bago i-forward yung kaso sa proper si-, prosecutor office.
Nauna nang kinasuhan ng grupo sa Pasay City Prosecutor's Office si Fowler dahil raw sa paglabag sa Article two oh one ng Revised Penal Code o Immoral Doctrines, Obscene Publications and Exhibitions at Indecent Shows. Napagpasyahan ng sabing pangkat na gawin ang hakbang dahil sa sunod-sunod raw na music video ni Fowler na pawang kabastusan at kalaswaan ng laman. Mapapanood sa isa sa music video nito ang pribadong bahagi ng katawan ng isang lalaki na ikinabahala ng kapisanan. Binalaan naman ng grupo ang lahat ng content creators sa T V man o social media na hahabulin nila ang mga ito kapag nakitaan ng mga malalaswang palabas.
These uh, obscene uh, videos and these abuses are, le- if left unchecked, will forever uh, pollute our uh, uh, social media platform. And we are here to uh, help the government to uh, uh, be, to act as watchdog.
Sa ngayon, wala pang pahayag si Fowler sa pinakabago niyang kaso. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.